Gasolina ang styrofoam.
Hmm, ana ra guys.
Mm.
Ug kamo diha.
Para malusaw
Oh,
Ayo
dayon.
styrofoam.
apil-apil dira dong ali diri pungko.
Mm.
Hmm.
Imong pinopinohon.
Lami kay ibulit no eh. Ana.
Mm.
Lagi.
Oh, wala tong isa lo.
Pero nindot dayon siya lantaw.
Pwede na siya ibulit sa sin nga buslot.
Buslot.
Hmm, pwede.
Nani eh.
Oh, kana mo na siya.
Ay, pwede to yung ting atop dito.
Oh.
Oh, pwede na siya ibulit sa sin.
Malumbing to pagsakaan na. <laughs>
Oh.
Lukon.
Nipis ila oy, mura raglata. Diyos mio.
Ibulit sa lubot.
Lang. Mm.
Na kulba ka sila magpirito, oh. Walay kalayo-kalayo ang bilang pinirito.
Dili rang banggira dapit.
Mo na pinirito ng styrofoam nga walay kalayo-kalayo.
Dili man makuha ng banggira ma.
Ha? Di ang bumbong kay atawan sa to.
Gasolina o styrofoam.
Kami gahimo ani pero nabuslot ba kay palpak ang plano. Daghan mo ko kay plano gisunod na mo ani. Lima ka drawing.
Operator.
Mm, lima ka drawing, lahi design. Ang uban giguna, ang uban gibara, ang uban giatsa.
Uban giatsa.
Kay mo putoy sa plano lagi nga atsa ang gamiton, uban guna. Motong wala nakaparehas ang plano, ana nga guba. Munang karon ay iya na pud mianig bulit. Kay.